Mga kabayan, tayo po ngayon ay nood isang video. Yan lang. Napakain ko yung isda dito sa Marianas Trench, Pacific Ocean. Yan. Marami niyan. Iba't ibang isda, talakitok. Yan. Nag-agawan yung karne. Carnivorous. Yan. Nalulunod na ako. Sobrang dami. Yes. Lalim yan. 10 feet. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe kayo. Click nyo ang bell button sa susunod na video. Thank you. Maraming salamat.